Isang malakas na lindol na may lakas na eight point eight magnitude ang yumanig sa bahagi ng Russia noong nakaraang araw na nagdulot ng tsunami na umabot hanggang limang metro ang taas. Umabot sa Hawaii ang mga alon ng tsunami matapos yanigin ng malakas na lindol ang malayong silangang bahagi ng Russia. Ayon sa mga eksperto, ito ang pinakamalakas na lindol sa rehiyon mula nineteen fifty-two. Sa Hawaii, umabot sa one point seven metro ang alon dahilan para lumikas ang mga tao at kanselahin pansamantala ang mga flight. Tatlong tsunami waves ang naitala doon dahil sa mga babala ng tsunami. Maraming tao ang nag-evacuate at pumunta sa mas matataas na lugar. Nagbigay rin ng mga advisory warning sa iba pang mga bansa sa iba't ibang parte ng mundo, kasama na dyan ang Japan, Amerika, at kahit ang bansang Pilipinas. Mga kapatid, ang mga kaganapang ito ay isang paalala sa atin na kailangan tayong maging handa sa anumang uri ng sakuna o pangyayari. Hindi natin alam kung kailan o ano ang susunod pang mga mangyayari, kaya mahalaga ang pagiging handa at alerto. Ang lahat ng ito ay pasimula pa lamang tulad ng isang babaeng manganganak at tunay na daranasin ng mundo sa mga huling panahon, sabi nga sa Lucas twenty-one verse eleven, at magkakaroon ng malalaking lindol sa iba't ibang lugar, at magkakaroon ng mga tagutom at mga salot, at magkakaroon ng mga kakilakilabot na pangyayari at mga malalaking tanda mula sa langit. Mateo twenty-four verse seven, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian, magkakaroon ng tagutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito ay pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad ng isang babaeng manganganak. Ang mga pangyayaring ito ay nagsisilbing paalala na tayo ay nasa huling araw na at may mga pagsubok pang darating na hindi natin magugustuhan. Kaya nga dapat tayong maging handa. Ang isang tanging napakahalaga ay ang kaligtasan ng tao. Habang ang mga sakuna ay mas nagiging mas malubha, kailangan tayong maging handa para sa pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Ang isang pinakamahalaga sa lahat ay pinagkalooban tayo ng Diyos ng paraan upang makatakas sa kanyang paghatol sa huling araw. Dapat nating tiyakin na natanggap natin ang kanyang kaligtasan na inaalok, ang kanyang kaloob na kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo, at mamuhay tayo sa kanyang kalooban upang hindi tayo maging kahiyahiya sa pagharap sa kanya sa kanyang huling pagparito.